Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please please mag-subscribe na, na kayo guys. At paabutin nyo na guys ng one thousand subscribers, no? Sana yun na lang yung gift nyo sa akin ngayon, ngayong Pasko guys, no? So mag-subscribe na kayo. Alright, so uh, hindi na tayo guys, no? Magpapaligoy-ligoy pa at pag-uusapan natin ngayon. Walang iba kundi ang ating pambato sa Miss Earth twenty twenty-three na si uh, Yllana Marie Aduana. So, mayroon lang kasi ako guys, no? I'm actually checking doon sa sa Miss Earth page at naloka naman ako guys sa isa sa mga gowns na sinuot ni ni uh, ng ating pambato, no? Yung kulay yellow. Ayan guys, pa-flash ko sa screen. So, nakakaloka naman guys, no? Talagang labas naman yung kaluluwa. So, wag naman kung sino man yung <clears throat> kung sino man yung um, fashion designer ni ni ano ng ating pambato ni Yllana. Wag naman ganun kasi Miss Earth, it talks about environment environment. So sana mayos-ayos naman na gown. Wag naman yung kita yung kaluluwa ng ating pambato. Mamaya yan pa, pa yung yan pa yung ikatalo ng ating pambato eh. Kasi tingnan mo naman, 'di ba, among the uh, candidates, maganda naman si ano Yllana Marie Aduana. Hindi niya na kailangan ng mga ganyan klaseng damit para mapansin dahil pansin naman siya, kakaiba yung ganda niya, no? So wag na natin siya pagsuotin ng mga ganyang atake na parang ano, labas yung kaluluwa kasi mahirap nang mapulaan lalo na ngayong papalapit ang Miss Uni- uh, Miss uh, Earth twenty twenty-three. So dapat perfect, walang makitang butas, no? So yun lang ang masasabi ko. Hindi naman niya kailangan na gawin yung mga bagay na yan. So ingat kung sino man yung persons behind sa um, damit na nakatoka, no? Sa mga isusuot ni uh, Yllana Marie. Baka mamaya pagdating sa evening gown, final competi- competition ay ganyan yung klase ng gown ang isusuot niya, labas ang kaluluwa, ay nakakaloka. So, yun lang. Sana guys, um, kung sino man yung in charge sa uh, mga evening gown na isusuot ni, ni Yllana Marie at kahit yung mga outfitan niya, no? Uh, bago pa dumating yung finals, sana naman, wag naman yung klaseng ganyan ang ipasuot natin na kitang-kita na yung kaluluwa niya. Dahil magandang advocacy ng Miss Earth, it talks about environment, conservation, of, you know, and so on and so forth. So, hindi naman yan Miss Grand International na kahit no, makita yung hinaharap mo yan ay okay lang. So, please, please, guys, no, uh, ingat tayo pagdating sa mga susuotin ni uh, Yllana Marie Aduana, no? Kasi perfect naman na yung kanyang outfitan, yung kanyang look. So, iwasan lang yung mga ganyang klaseng uri ng damit, no? Para, alam mo yon, perfect na. Dahil ang ang panlaban natin kay Miss Philippines. Hindi naman siya napag-iiwanan sa kanyang looks eh. At yung kanyang korte ng katawan, maganda yung, yung kanyang korte. Plus, yung pinakapasabog pa dyan ay yung Q and A. So, mamaya, kung ano-ano na lang yung ipapasuot kay Aduana o baka naman sinasabotahe yung ating pambato, no? So, wag naman ganon. Uh, kay Aduana rin, sana maging conscious din siya, no? Kung sa tingin niya na ipapasuot sa kanya ay hindi naman, you know, hindi naman kaaya-aya, mag-react ka naman, uh, Yllana, para naman yan, no, hindi naman magmukhang, alam mo yun, hindi naman magmukhang daring na daring yung isusuot mo. Kasi Miss Earth is, is a beauty pageant which uh, already gain, gain respect, no? At yung, yung respeto talaga natin sa Miss Earth ay nandoon. Tapos yung kandidata natin ay pagsusuotin ng ganyan, ay nakakaloka, no? So, ganun lang guys ang nais kong iparating sa araw na to. At sana, um, no, ay maiparating natin sa ating pambato. Iwasan, maging, maging conscious siya sa kanyang mga sinusuot na gamit, no? Gayahin niya yung mga atake ni Michelle Dee, nila Catriona Gray, na simplihan lang, no? Hindi kailangan maglabas <laughs> ng kaluluwa para manalo at mapansin, no? So, ganun lang. So, dapat wholesome ang dating kasi ang Miss Earth, wholesome uh, beauty pageant yan. Hindi yan puchi-puchi na beauty pageant. So, please, please guys, no? Uh, sana maiparating natin to kay uh, Yllana Marie Aduana, no? Pag ako sa kanya, pag nakita ko na na hindi babagay at kita yung kaluluwa, i-disregard niya, no? Otherwise, di wag niyang isuot yun. Maghanap siya ng ibang isusuot niya. So yun lang guys, maraming maraming salamat at magandang araw sa inyo. Ciao!